Ah, grabe to. Oh. Iniwan na yung ano, wasak-wasak eh.
Iniwan na.
Oo.
Wala nang motor eh.
Wala nang motor. Bakit pa magga-gloves? Wasak oh. Yan, wasak-wasak na yung gloves niya. Iniwan na.
Hapon na kayo Master ah.
Oo nga.
Ano oras kayo?
Ay, grabe oh. Hello, grabe ba? Ah, grabe ba? Grabe ba? <laughs> Grabe oh. Ayun oh. Triangle ba?
Naglalaro ulit siya, idol.
Ayun oh. Uy! Oh, grabe oh. Ah, walang takot. Ito pang isa oh. Oh, alright. Oh. Grabe oh. Ang lupit oh. Uy! Grabe. Allah! Sila. Grabe. Tutulin nila ba?
Ayan idol, yung Honda Click. Yung Honda Click.
Wala, mahina daw, mahina. Mahina. Panis na panis kay Dol yun. Adol no? Uy. Ano? Nawalan. Ay, ingat, ingat. Ala, ayan na. Dol. Oo. Grabe. Oh! Takbo! Oh! Takbo! Sumimplang. Ayan na, Gar. May sumimplang. Honda Click. Ayan na, Honda Click mga master. Honda Click. Laglag sa kanal, napulot. Sumagad eh.
Ito na yun, no? Naka...
Tagilid na tagilid.
Pagka, ano niya, okay naman yung pagka, gano niya, na sumayad niya, no, Rafa.
Oo.
Maganda naman yung ano niya eh. Boy, baka yung documents mo yan, oh. Okay naman, maganda naman yung pagka, ano niya. Kaso lang, sumagad yung sa
Sumag... Hindi, gumanon talaga. Suma sumabit.
maganda naman eh, na nagalangan Wala, oh.
Ito oh. Yun oh. Kaya, tigas ng gulong. Tigas. Matigas. Sobra sa hangin.
Wala naman yan eh. Ito, ito yung sumayad sa kanya, oh. Oo, ito yung sumayad. Okay naman, maganda naman yung bangking niya eh.
Hindi, sumobra, sumobra, sumobra talaga.
Ano masakit sa'yo? Wala naman.
Sumobra yung ano.
Ganun kabilis eh.
Okay lang, boss. Bossing, hindi naman nabasag ang lens eh.
Ah, wala, wala. Okay lang. Ito lang, gas-gas lang yan.
Yan ang mahal dyan.
Bo, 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 bo.
Buti di sa ganun kabilis.
Pwede mo palitan ng bago yan.
Okay ka naman, bossing.
Kamay, may sugat oh.
Braso.
Ito mga master oh. Ito, sira.
Sumagad eh.
Sumabit yung ano, yung umangat na yung gulong eh.
Sumagad siya eh. Tsaka tigas pa ng gulong. Matigas yung gulong eh. Sobrang tigas oh.
Matitigas ang gulong mo, bossing.
Dapat binawasan mo na ano. Bawasan mo na hangin.
Bawasan mo nga ang hangin, tapos isa pa.
Oh. <laughs> Babawasan na hangin tapos isa pa. Try no kung sisimplan pa uli.
Dapat step lang yan. No, okay naman. Wala namang ano yun eh.
Ito lang, basag, ito lang.
Okay naman yung ano eh. Wala namang ano eh. Sumayad lang.
Luma na ba yan o bago?
Slide niya.
Bago lang yan, tagal na to. Ah, tagal na yan.
Quick time.
Tire check, ano to?
Overlane lang siguro.
Matigas.
Tigas kasi ng gulong.
Ah,
Matigas.
Quick time ng gulong.
Hindi, sakto lang pre.
Ha?
Overlane lang pre.
May pako pala oh.
Quick tire.
Hindi, may pako lang kaya na kaya sumimplang.
Ayan, kaya pala dahil sa pako, sinimplang.
Yan yun, yun.
O yan. Start mo idol kung ayun, okay pa, good pa, good pa. Pwede pa, pwede pa. Pwede pa, isa pa. <laughs> Under pa yan.